Simula na, natakot ka ba?
Ang ugang ng buhay sa isang tahimik na baryo sa kabundukan, may mag-asawang nagngangalang Lila at Ramil. Matagal na nilang pinangarap na magkaanak, kaya't sobrang saya nila nang malaman nilang buntis si Lila, walong buwan na. Kamakailan lamang, sila'y lumipat sa isang lumang bahay, pamana ng isang malayong kamag-anak na pumanaw na. Bagamat maganda ang bahay, iniiwasan ito ng mga taga-baryo. Bakit parang takot silang pumunta dito? Tanong ni Lila sa isang matandang nagtitinda ng gulay malapit sa kanilang bakuran. Biglang namutla ang matanda. Hindi mo ba alam? Ang bahay na yan. May kwento. May buntis na tumira diyan noon. Hindi siya umalis ng buhay. Ngumiti si Lila, pilit inaalis ang kaba sa dibdib. Kwento-kwento lang siguro. Isang gabi habang natutulog si Lila, may narinig siyang pabulong na boses. Mahina ito, halos parang ihip ng hangin, ngunit malinaw na nanggagaling sa nursery, sa kwarto kung saan naroon ang antigong duyan na naiwan ng dating may-ari. Halika na, huwag kang matakot. Nagising si Lila sa takot. Ramil, may naririnig ako sa kwarto ng bata, sabi niya. Agad na pumunta si Ramil, ngunit wala siyang nakita. Imagination mo lang yan, pagod ka lang siguro. Ngunit gabi-gabi patuloy ang mga bulong, palakas ng palakas, tila may gustong iparating. Hindi na matiis ni Lila ang takot. Isang gabi, nagpasya siyang tingnan ang nursery ng mag-isa, may hawak na flashlight. Pagbukas ng pinto, napansin niyang mas malamig ang kwarto kumpara sa ibang bahagi ng bahay. Lumapit siya sa duyan, nanginginig ang mga kamay. Biglang may lumitaw na aninong hugis ng isang babae. Ang mukha nito'y maputla at hukot at ang mga matay parang itim na butas. Hawak nito ang isang di nakikitang sanggol habang marahang inuugoy ang duyan. Huwag mong kunin ang anak ko, bulong ng babae, ngunit ang boses nito'y parang dumadagundong sa buong kwarto. Napatigil si Lila, hindi makakilos. Hindi ko, hindi ko kukunin! Halos isigaw niya. Biglang sumigaw ang espiritu na puno ng malamig na hangin ang silid. Ibabalik mo siya, kundi ikaw ang susunod! Takot na tumakbo si Lila palabas, hawak-hawak ang kanyang tiyan. Paulit-ulit niyang pinakiusapan si Ramil na umalis sila sa bahay, ngunit hindi siya pinakinggan ng kanyang asawa. Ilang araw ang lumipas, nagsimula ng manganak si Lila. Dinala siya ni Ramil sa klinika ng baryo. Ang hilot na sumalubong sa kanila ay isang matandang babae na tila alam ang nangyayari. Pagtingin nito kay Lila, biglang tumalim ang tingin ng matanda. May kasunod kayong pumasok dito, bulong nito. Bago pa makapagsalita si Lila, biglang sumakit ng matindi ang kanyang tiyan.
Parang may malamig na hangin na bumalot sa kanya at ang silid ay napuno ng mahihinang bulong. Sinimulan ng hilot ang pagdarasal, ngunit parang walang epekto. Sa likuran ni Lila, unti-unting lumitaw ang aninong babae. Napasigaw si Lila sa sakit at takot. Nang magmulat siya ng mata, nakita niyang hawak na ng hilot ang kanyang sanggol. "Dalhin mo siya at umalis na kayo," sabi ng hilot kay Ramil, nanginginig ang boses. "Hindi ligtas ang bata dito." Kinabukasan, iniwan ng mag-asawa ang baryo. Hindi na sila muling bumalik. Ngunit tuwing gabi, habang natutulog ang kanilang sanggol, naririnig nila ang mahihinang bulong mula sa kanyang duyan. "Huwag mong kunin ang anak ko." Hanggang ngayon, nananatili pa rin ang bahay sa kabundukan, tahimik, wala nang nakatira. Ngunit sa kalaliman ng gabi, kung makikinig kang mabuti, maririnig mo pa rin ang mga bulong mula sa duyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Sana po ay inyong nagustuhan. Sana rin po ay kayo ay mag-subscribe sa aking channel na Natakot Ka Ba? Thanks in advance po sa mga aking magiging subscribers.